twelve thirty.
Nakakakaba na kasi yun eh. Mas ang tagal mo mag-antay dun.
twelve twelve thirty na and yung schedule niya, nandiyan na siguro si Doc, no? Nagpe-prepare.
Oo, oh, nandiyan na yun. Nagpe-prepare na yun.
Hindi kanya bibisitahin dito, no?
Hindi na. Doon na yun. Hindi. Antay na yung anesthesiologist.
No, chika-chika muna dito muna ng doktor ba? Mag-chismis muna kayo.
Kamusta na? May ginanin ka. <laughs>
one P M yung schedule niya na ano, C S.
Five megaton nuclear device. It's greater than all the explosive energy released.
Then time check, it's twelve thirty.
Nakakakaba na rin ako.
Yeah, and they're both linked by a microwave failsafe, which is accurate to within one tenth of a second.
Isipin mo na lang na lalabas na si Baby Alel.
Alam mo ba, yan, lang, yan at yan lang sinasabi sa akin sa operating room. Ma'am, alam ko kinakabahan ka. Nanginginig talaga ako.
He starts by also a failsafe.
Umiiyak talaga ako. Hindi ako tumitigil ng iyak.
And once the countdown starts,
Kasi nga gusto natin ng normal, di ba? Tapos wala ka pa.
Hmm.
<coughs> Yung thinking ko nun, baka magalit ka, ganyan, ganyan. Umiiyak talaga ako kasi nandun na rin yung kaba ko. Hindi ko na alam yung gagawin. Tapos nanginginig ako. Tapos nilagay nila ako sa bed. Napakalamig. <laughs> Alam mo, parang sa katayang baboy. Sobrang lamig. Sabi ko, ba't ganito naman yung ano nila?
Kasi ganito lang yun eh. Ganito lang din yun eh. Yung
Di! As in, ano talaga siya?
metal.
Parang metal. Ang hinigaan ko, malamig. Lamig, damang-dama ko yung lamig buong katawan ko. Tapos yun, sabi ko, do, sabi ko, nurse. Kasi maya-maya nila ako pinupuntahan eh. Nurse, hindi ano, nanginginig ako. Tapos hindi ko maintindihan yung feeling ko. Ma'am, isipin niyo na lang po maya-maya nandiyan na si baby, makakasama niyo na. Ganun lang lagi sinasabi nila. Tapos maya-maya siguro mga pangatlong sabi ko, binilagyan na ako ng pampakalma. After nun parang, <laughs> wala na akong pakiramdam. Parang, bahala na kung sino ng tao dyan. Bangag talaga ako.
Hirap ng babae, ano. Hirap ng
Kaya huwag nasasaktan yung mga babae.
ano.
Naku, ano ba yan?
Di lang. Iba-iba naman din yung ano.
<laughs>
Pero yung ganun kasi na experience, one time experience siya. Parang tuli sa lalaki din na sobra ring. Kaso, yun, medyo nakakamatay din yung tuli ah.
Wala naman masyado yun. Ay,
Oh! <laughs>
para ka na nagala na ingrown nun eh.
Na, akala mo lang. Pero mo, pero mo patintin mo yung ano yun, puputulin yung ano.
May namatay ba ba sa tuli? Wala pa naman. Balat lang yun. Sus.
Sa iba kasi, puputulin talaga yan. May isa, separation.
Sa normal nga, ginugupit eh.
Kaya nga.
Oo.
Dry. One time lang siya pero
Feeling mo naman, pa-confine nyo. Alam mo yung, i-confine nyo na ako. Tutulog.
Siguro kung naging babae ako, hindi din siguro ako mag-aasawa.
Walk away.
Mag, bago ako mag-asawa, magpapa, anong tawag doon?
Bumadre ka na lang.
Hindi, yung tatali.
Magmamonghik.
Hindi, tatalian yung ano.
Yung
Yung i... Yung isa, yung ligation.
ligation.
Tsaka dun sa ano, papaligate po ako. Kahit po mami, nakailang anak na po ba kayo? Wala pa nga eh. Yun yung ayoko eh.
Ayoko mangyari yun.
Ayoko mag... Ang hirap no.
Alam ko hindi pwede yun eh.
Ha? Hindi pwede i-ligate yung mga
Mm-mm. Wala pang anak.
Microwave transponder, traceable via satellite anywhere in the world.
Ako nga, ayaw ako i-ligate eh.
Lane had one of these in the back of his neck. We moved it to Paris.
kadalawa ka pa lang. Kaya naghihirap ang Pilipinas eh.
Got it.
Sa ibang bansa, sa ibang bansa, kahit ayaw mo,
Kahit gusto mo naman eh.
The case
ilaligate ka.
Ang maganda sa ibang bansahan, ang maternity nila, one year.
Yan, dalawa lang. One year yung maternity.
Pahinga, oo.
Oo.
On leave. Tapos meron,
Pero dalawang anak lang yung pwede.
ay, hindi ko alam.
<laughs> Kasi kung dito yan, one year, ah, unli yan.
Lugi. <laughs>
<laughs> Unli yung mga empleyado.
I got
<laughs>
Pagkabalik, buntis agad.
Buntis na naman po ako. <laughs> Isang taon na naman po.
<laughs> File ako ulit.
<laughs> Naging alternate yung taon mo, no?
Wala pang ano, wala, hindi, nakakabalik mga four months ka pa lang. Wala na, nag-leave ka na ulit.
Anyway, so abangan natin. <laughs> Abangan natin.
Yeah.
Sana kamukha nila kasi sa amin kasi.
Ano?
Tsaka sa side nyo kasi mga mapuputi, matatangos yung ilong.
If there's a way to defuse these bombs, I can't find it.
Diba? Maliliit yung mukha. Pero sa amin naman, matatalino.
Lane must
<laughs> Tapos si Nathan, no? Galing mag-English.
thirty miles northeast.
<laughs> Hindi mo kaya, hindi natin kaya sabayan.
<laughs> Nathan, say hi, say hi to the vlog.
The River Valley. There's only a medical camp there.
Say hi.
Humanitarian aid overseas.
Say hi. You're busy saying, just saying hi.
Bruh.
Bro.
Uh, you're tired, huh?
I can't just do that.
You look tired.
Oops! Nathan, careful.
Tanggalin mo yung kamay mo. Ayan. Ayan, so ano na, forty past one.
Oh, bye na ako.
Hmm. Huwag mo na sabihin.